Sinabi ni Donald Trump na sa palagay niya ay natalo na ng Ukraine ang digmaan at dapat tanggapin ni Zelensky ang realidad at magbigay daan kay Putin, ang kalbong diktador. Sinabi rin ni Trump na walang demokrasya sa Ukraine dahil ginagamit lang daw ni Zelensky ang digmaan bilang dahilan para hindi magsagawa ng halalan kung saan ayon kay Trump mismo, malaki ang tsansa ni Zelensky na manalo. Pinakakakilakilabot ang sinabi ni Trump na gagawin ng Estados Unidos ang lahat para pilitin ang Ukraine na aminin ang pagkatalo at isuko ang mga teritoryo nila sa Russia. Eh ano na ang susunod? Ayon pa kay Trump, nasa pinakamagandang posisyon ang Russia kaya hindi niya ito gagalaw para tapusin ang digmaan. At tulad ng dati, sinisi niya si Vladimir Zelensky sa lahat ng problema. Bukod dito, nagulat ang mga Europeo nang sabihin ni Trump na nabubulok ang Europa at dapat silang disiplinahin ng Amerika gamit ang lakas. Halimbawa ng matagumpay na pamamalakad sa European Union, binanggit niya si Hungarian Prime Minister Viktor Orban. Sabi pa ni Trump, ang pangunahing banta sa Europa ay hindi Russia kundi mga migrante at sobrang political correctness ng mga Europeo. At syempre, ang pinaka-espesyal na bahagi, sinabi ni Trump na hayaan na lang ang Europa na suportahan ang Ukraine hanggang sa bumagsak ito at siya naman ay uupo lang at manonood sa pagbagsak ng Ukraine at Europa. At ito ay bahagi lang ng kontrobersyal na panayam na tatalakayin natin ngayon. Habang wala pa, isulat ninyo sa mga komento ang inyong unang impresyon sa panayam ni Donald Trump sa Politico. Ako si Alexi Pechii. Talakayin natin ang paksang ito, pero bago magsimula, mag-subscribe kayo sa channel na ito, mag-like, magkomento, at i-follow ang aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Doon kami naglalagay ng operasyon. Salamat kay Alexi Dubrovsky sa bagong subtitles.
Oh, ang Crimea ay napakaganda. Wow. Napapaligiran ito ng apat na panig ng karagatan. Napapaligiran ng apat na panig ng karagatan.
Sa mainit na bahagi, napapaligiran ito ng apat na panig ng karagatan.
Sa panayam sa Politico, kinundena ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos ang Europa at tinawag itong nabubulok na grupo ng mga bansang pinamumunuan ng mahihinang tao. Habang binabalewala ang mga tradisyonal na kaalyado ng Estados Unidos dahil sa hindi nila makontrol ang migrasyon at di matapos ang digmaan ng Russia at Ukraine. Gayun din, sinabi niyang susuportahan niya ang mga kandidatong pampulitika sa Europa na kapareho niya ng pananaw sa kinabukasan ng kontinente. Ang malawakang pag-atake sa pamunuan ng politika sa Europa ay pinakamabangis na pagkondena ni Trump sa mga kanluraning demokrasya hanggang ngayon. Nagbabadya itong matinding pagputol ng ugnayan sa mga bansang tulad ng Pransya at Alemanya na may manipis ng relasyon sa administrasyon ni Donald Trump. Pag-uusapan natin ang posisyon ni Trump sa Europa mamaya sa episode. Ngayon, tututok muna tayo sa kanyang posisyon sa Ukraine. Dito, diretsahang sinabi ni Trump at ito ang kanyang sinabi. Ipinapahayag ko, ipinapahayag ko sa Ukraine ang aking malaking paggalang para sa tapang, pakikibaka at lahat ng ganoon. Pero alam ninyo, sa huli, ang lakas pa rin ang nananalo at dapat na talagang tanggapin ito ng Ukraine. At kung hindi pa kayo nabigla sa siping ito, huwag kayong magmadali. Hindi pa ito ang lahat. Tinanong ng host si Donald Trump, Ginoong Pangulo, ang inyong koponan ay namamagitan kina Putin at Zelensky. Aling panig po ba ang mas malakas ang posisyon sa negosasyon ngayon? Ang sagot ni Donald Trump, walang duda tungkol dito. Ito ay Russia. Mas malaki itong bansa. Hindi dapat nangyari ang digmaang ito. Sa totoo lang, hindi ito mangyayari kung ako ang naging pangulo. Nakita ko kung paano nagsimula ito at naisip ko, naku, magkakaproblema tayo. Pagkatapos, tinanong si Trump kung may pananagutan si Vladimir Zelensky sa pagkaantala. Nakakagulat ang sagot ni Trump. Sabi niya, dapat niyang basahin ang huling alok para sa kapayapaan. Alam mo, maraming namamatay na tao, kaya maganda sana kung babasahin niya ito. Talagang gusto ito ng kanyang koponan. Kung tatanggihan ni Zelensky ang kasunduan, masasabi mo bang tama na? Nilinaw ng host at sumagot si Trump na kailangan nilang makipagtulungan. Kung hindi nila babasahin ang kasunduan, hindi ito magiging madali sa Russia dahil may kalamangan sila. Hindi gusto ni Putin si Zelensky, kaya napakahirap para sa kanila na magkaroon ng kasunduan. Natapos ko ang walo digmaan at ito sana ang ikasiyam. Napagkasundo ko ang Pakistan at India. Nalutas ko ang maraming alitan at labis akong ipinagmamalaki iyon. Madali ko itong nagagawa at nakakagawa ng mga kasunduan, pero mahirap talaga ito. Tinanong ng host kung talagang posible ang suportang ibinibigay ng Europa sa Ukraine hanggang magtagumpay. Nakakagulat na naman ang sagot ni Trump. Basta hindi pa sila bumabagsak, posible pa, kaya hayaan silang sumuporta. Kaibigan ko silang lahat, mahal ko silang lahat. Pero ang Europa, sa maraming bagay, hindi sila magaling. Masyado silang madaldal pero hindi naman nila ginagawa ang sinasabi nila. At syempre, ang paboritong paksa ng mga hindi naliligo na Ruso. Tinanong ng host kung dapat nang mag-eleksyon ang Ukraine. Sagot ni Trump, oo, panahon na. Matagal na mula nung huli at hindi maganda ang sitwasyon. Ginagamit nila ang digmaan bilang dahilan para hindi magsagawa ng eleksyon. Pero naniniwala ako na dapat magkaroon ang mga tao sa Ukraine ng eleksyon. Maaaring manalo si Zelensky pero walang eleksyon. Matagal na nilang pinag-uusapan ang demokrasya, pero sa isang punto, hindi na ito demokrasya. Pero pagkatapos nito, agresibong binanatan ni Trump ang Europa. At ang mga komento ni Trump tungkol sa Europa ay lumabas sa isang napakanerbiyosong sandali ng negosasyon tungkol sa pagtigil ng digmaan ng Russia laban sa Ukraine. Dahil ipinapahayag ng mga lider ng Europa ang lumalaking pag-aalala na maaaring basta na lang talikuran ni Trump ang Ukraine At pabayaan ang mga kontinental na kaalyado ng Ukraine, ibig sabihin ang mga Europeo, sa harap ng agresyon ng Russia. Lalong pinapatunayan ng mga pahayag ni Trump ngayon ang posibilidad na ito. Sa isang panayam sa publikasyong Politico, hindi nagbigay ng kahit anong katiyakan si Trump sa mga Europeo tungkol dito at sinabi pa niya na ang Russia, ayon sa kanya, ay malinaw na nasa mas magandang posisyon kaysa sa Ukraine. Ganito ang estratehiya: pigain ang mas mahina. Sabi ni Trump, Ukraine ang mas mahina kaya sila ang pinipilit magbigay, sumuko, at matapos na ang digmaan. At tanggapin na lang na, gaya ng sinabi niya sa simula, kailangan tanggapin na sa huli, ang lakas ang nananalo. Ibig sabihin, isipin mo, ang isang leader na tinawag noon na leader ng malayang mundo ay nagsasabi na tanggapin na lang na ang lakas ang nananalo, hindi ang tama ang nananalo, kundi ang lakas ang nananalo. Yun lang. Pinanood ko ang panayam na yon at hindi ko alam kung sino ang pinaalala sa akin ni Donald Trump. Tapos naisip ko, si Vladimir Putin. Ang totoo niyan, ang mga kumpiyansang, sobrang kumpiyansang komento ni Donald Trump tungkol sa Europa at Ukraine ay matinding kumontrasta sa ilan sa mga pahayag niya tungkol sa mga panloob na issue sa panayam na ito. Ngayong taglagas, sunod-sunod na natalo sa eleksyon ang Pangulo at ang kanyang partido at humina ang Kongreso dahil sa protesta ng mga botante sa mataas na halaga ng pamumuhay. Nahihirapan si Trump na ipahayag ang kanyang posisyon sa bagong sitwasyong ito. Sa panayam, binigyan niya ng mataas na marka ang kalagayan ng ekonomiya sa bansa, iginiit ang malawakang pagbaba ng mga presyo at tumanggi siyang magbanggit ng mga partikular na hakbang para labanan ang hindi maiiwasang pagtaas ng mga bayarin sa seguro. Upang mabawasan ang usapan sa panloob na issue, lalo pang binanatan ni Trump ang Europa at Ukraine at pinuri ang Russia. Kagaya ito ni Vladimir Putin na laging iniiwas ang pansin ng mga Ruso sa mga panloob na problema gamit ang mga pahayag tungkol sa nabubulok na kanluran. Para kay Trump, ang Europa ay puno ng problema at masama ang kalagayan. Kung akala ng mga Amerikano na may problema sila, tingnan daw nila ang Europa. Sa Europa, totoong may mga problema, pero sa Amerika ay ayos ang lahat. At sa totoo lang, napakaganda ng lahat dito. Pero para sa Europa, syempre, hindi naman ito nakakatulong o nagpapagaan ng sitwasyon nila. Nitong mga nakaraang araw, nayanig ang mga kabisera sa Europa dahil sa bagong estratehiya ng pambansang seguridad ni Trump. Isa itong lubhang mapanuksong manifesto na inilalagay ang administrasyon ni Trump laban sa pangunahing pampulitikang establishmento ng Europa. At nanunumpa si Trump sa manifestong ito. C P, Natututukan ang paglaban sa kasalukuyang kalagayan ng Europa pagdating sa isyu ng imigrasyon at iba pang mga pampulitikang hindi matatag na usapin. Sa panayam, pinatitibay ni Trump ang pananaw na nahihirapan ang mga lungsod gaya ng London at Paris dahil sa migrasyon mula Gitnang Silangan at Afrika. At ayon kay Trump, kung hindi babaguhin ang patakaran sa hangganan, may ilang bansang Europeo na hindi na magiging mabubuhay. At ngayon, gamit ang napakaprovokatibong mga pahayag, hindi ko na lang ito uulitin. Tinawag ni Trump na isang sakuna si Sadiq Khan, ang alkalde ng London na may kaliwang pananaw, anak ng mga imigranteng Pakistani at unang Muslim na alkalde ng lungsod, at sinisi niya ang imigrasyon sa pagkakahalal nito. Nahalal siya dahil dumami na ang mga kababayan niya roon at sila na ngayon ang bumoboto sa kanya. Dito, syempre, agad kong sasabihin, dapat aminin na tama si Donald Trump tungkol dito. Sobrang dami na ng migrante mula Gitnang Silangan at Afrika sa Europa. Totoo, kailangan nating maintindihan na ang larawan ng mga nasyonalidad at etnikong grupo ay nagbabago sa buong Europa. Ang problema lang dito, hindi naman talaga ito dapat pakialaman ni Donald. Hindi niya ito responsibilidad. Hindi siya dapat makialam dito. Dapat ang tutukan niya ay ang panloob na politika ng sarili niyang bansa. At dito nga nagkakaroon ng kontrast dahil si Trump, sa totoo lang, ay wala talagang pakialam sa nangyayari sa Europa kung tutuusin, pero kailangan niya ng isang bagay para lang may maikumpara. Contrast, para ipakita sa mga Amerikano na hindi pa ganoon kasama ang kalagayan natin, mas maayos pa tayo kumpara sa kanila na mas malala ang sitwasyon. At ito ay talagang kahawig ng ginagawa ng diktador ng Russia na si Vladimir Putin, na mahigit dalawampung taon nang sinasabi sa mga Ruso na pakinggan ninyo, maayos ang kalagayan natin. Tingnan ninyo doon. May mga bakla sa Europa na naglalakad. Isipin ninyo, mga bakla, iyon ang problema nila, pero tayo, wala tayong problema. Ayan. Binatikos ni European Council Chair Antonio Costa ang administrasyon ni Trump nitong Lunes dahil sa dokumento sa pambansang seguridad at nanawagan sa White House na igalang ang soberanya at karapatan ng Europa. Ayon kay Costa, hindi nagbabanta ang mga kaalyado sa demokrasya o panloob na politika ng bawat isa. Bagkus ay iginagalang nila ito. Sa isang panayam, sinabi ni Trump na hindi mahalaga sa kanya ang demokrasya at siya ang magpapasya kung sino ang susuportahan niya sa halalan sa Europa. Halimbawa, nagsimulang purihin ni Trump si Viktor Orban at inamin niyang tutulungan pa niya si Orban sa ekonomiya upang manalo ito sa halalan sa Hungary ngayong Abril. Pero dito lumitaw pa ang isa pang kawili-wiling bagay. Noong Lunes, nakipagkita si Vladimir Zelensky sa mga lider ng Pransya, Alemanya at United Kingdom sa London at muling tinutulan ang pagbibigay ng teritoryo ng Ukraine sa Russia bilang bahagi ng kasunduang pangkapayapaan.
Iniulat ng Axios na sinusubukan ng delegasyon ng Amerika at White House na ilayo si Zelensky sa mga lider ng Europa kamakailan dahil mas magiging madali raw siyang mapilit kung wala siyang grupong sumusuporta sa kanya at mas madali siyang mapipilit. Sa panayam, sinabi ni Trump na hindi niya pinaniniwalaan ang mga lider ng Europa sa pagtapos ng digmaan. Anya, nagsasalita sila pero walang aksyon, kaya tuloy ang digmaan. Pero ano pa ang nakaka-interes? Nang lumipat ang host sa mga tanong tungkol sa Venezuela, kung saan ilang beses nang nagbanta si Trump na patalsikin sa kapangyarihan si Pangulong Nicolas Maduro, nagpasya si Trump na umiwas ng kaunti sa sagot. Sa panayam, ilang beses tumanggi si Trump na alisin ang posibilidad ng pagpapadala ng mga tropang Amerikano sa Venezuela bilang bahagi ng pagsisikap na pabagsakin ang autoritaryong pinuno na si Nicolas Maduro. Pero sa huli ay sinabi niya, at ito ay sipi, hindi ako gumagawa ng mga konklusyon, hindi ko pinag-uusapan iyan, ayokong pag-usapan sa inyo ang tungkol sa estratehiyang militar. At agad din niyang sinabi, kasunod ng kanyang pahayag, na kung kinakailangan, gagamitin at ipatutupad niya ang lakas militar laban sa Mexico at Colombia. Sabi niya, sa Venezuela halos tapos na kami, wala nang halos drogang dumarating, kaya panahon ng lumipat sa Colombia at Mexico. Nakakatawa kasi umiwas si Trump na sagutin kung papatawarin ba si dating presidente ng Honduras na si Juan Orlando Hernandez na ngayon ay naglilingkod ng sampung taong pagkakakulong sa Amerika matapos siyang mapatunayang nagkasala sa malaking sabwatan para sa ilegal na kalakalan ng droga. At ngayon, sinabi ni Trump na kakaunti lang ang alam niya tungkol kay Hernandez. Maliban sa ang ilang napakabubuting tao raw ang humiling sa kanya na palayain si Hernandez. Ayon sa kanya, hiningi nila sa akin na gawin ito. At sinabi ko, sige, gagawin ko ito. Ayun lang. Pero ang totoo, hindi talaga sinagot ni Trump ang host kung sino ba ang mga mabubuting taong iyon na humiling sa kanya na patawarin si Hernandez. Isipin mo, sabi ng presidente ng Estados Unidos, wala akong alam kay Hernandez. Alam ko lang na dating presidente siya ng Honduras, pero wala na akong ibang alam. May ilang mabubuting tao na lumapit at nagtanong kung pwede ko bang patawarin si Hernandez. Sabi ko, sige, papatawarin ko siya. Hiwalay sa panayam, may bahagi tungkol sa panloob na politika, tungkol sa ekonomiya ng Amerika, tungkol sa halaga ng pamumuhay sa Amerika at iba pa. Hindi muna ako magkokomento dito. Gagawa na lang ako ng hiwalay na episode at ipopost ko rin dito sa YouTube channel ngayon. Kaya mag-subscribe sa channel para hindi ninyo ma-miss. Habang naghihintay, comment kung saan kayo agree o disagree kay Trump. Alam ko na marami ang nagsasabi na tama si Trump kapag nagkokomento siya tungkol sa sitwasyon sa Europa. At dito papasok si Trump, siya ang mag-aayos ng kaayusan dito, ibig sabihin sa Europa. Kaya siguraduhin ilagay ang opinyon ninyo sa komento. Kung nakatulong at naging interesante ang video na ito, lubos akong magpapasalamat sa inyong suporta kung mahalaga rin ito sa inyo. YouTube channel ni Alexi Pechii. Maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na subscription sa platformang Patreon Buy Me Coffee o dito mismo sa platformang YouTube. Makikita sa video description ang lahat ng detalye, link at paanyaya na suportahan ang channel ni Alexei Pechii. Pumili kayo ng kahit anong format na pinakakomportable para sa inyo. Magpapasalamat ako sa kahit anong suporta mula sa inyo. Hanggang dito na lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.